Ang oras ngayon guys ay nine thirty. So palak papunta ako ng ano, Dollar Tree. May bibilhin lang ako na mga birthday stuff para sa birthday party ni Sabrina. Nandito na naman tayo sa birthday party. Mamaya marami na naman tayong mga mention dyan. Birthday party, birthday party. <laughs> Ayan, naglalakad lang ako guys kasi maganda naman yung panahon, hindi masyadong mainit. Cloudy lang, so ayan, patawid na tayo sa malaking ano, ito yung pinaka-busy busy na road guys. Kung bakit ako naglalakad guys, baka sabihin nyo, bakit hindi na lang, hindi mo na lang hintayin si Wade para mag-drive sa'yo? Ano kasi guys, pagod na siya galing trabaho, so ako wala naman akong ginagawa, ako na lang ang mag, ano, ako na lang ang bibili kasi malapit lang din naman. Mga twenty minutes to walk lang naman yan papunta doong sa Dollar Tree. Kaya okay na rin, maganda na rin para mag, ano, exercise na rin para sa akin kasi matagal na rin akong hindi nakapag-exercise. Kaya ayan, pangpa-strong yan ng mga buto-buto guys. Kaya maganda talaga maglakad lakad araw-araw. So nandito ako sa Canadian Tire. Iihi muna tayo guys, mag-stop muna tayo dito sa Canadian Tire. Mag gagamit lang tayo ng ano nila, washroom. Nagkakape ako guys habang nag-i-edit. So pagkatapos ko doon sa Canadian Tire, ayun na, five minutes walk na lang naman pa, dit, doon sa, galing sa Canadian Tire papunta ditong Dollar Tree. Andito na ako sa Dollar Tree guys. Narating ko din sa wakas. So pasok na tayo. Mabuti dito yung kasi yung mga pintuan nila, ipipress mo lang yung button, bubukas na kasi may dala akong wagon eh, yung kariton ko para paglagyan ng mga stuff sa mga nabili ko. Pang giveaways, para sa loot bag ni Sabrina, yan yung mga ano. Ang dami pa naman dito at saka mumura lang ng mga toys nila. Dollar fifty lang. Kaya talaga yung mata ko, ay nako, nag, nagtwinkle-twinkle yung mata ko. <laughs> So ayan yung una kong dinampot, yung eraser, pencil na may eraser na kasama. Kaso may nakita akong mas maganda pa, yung ballpen na may ano, yung puppet sa dulo kasi gusto yun ng mga bata eh.
So far, ito pa lang nakuha ko guys. Nandito ko ngayon sa candy section.
Ayun, naghahanap na naman ako na ngayon ng candy guys. Yung candy na panglagay natin sa ano, pabitin at saka yung palaro natin at saka yung sa loot bag natin.
<laughs> Nandito na naman tayo sa ano, ito.
Nag-ikot-ikot lang ako sa store. Siguro mga isang oras din akong nag-ikot-ikot sa store para wala talaga akong maligtaan na ano, yung magandang pang giveaway.
Maghanap tayo ngayon ng pang para pangsabit natin sa ating pabitin.
So ayan dyan, naghahanap ako ng pom-poms para sa ano ko, sa gagawin kong pabitin kasi lagyan ko ng pom-poms. Pero yung nahanap ko para sa regalo. Di nakita ko yung string na yun na may ano, yung maraming kulay. Sabi ko yun na lang, ako na lang ang gagawa, gugupit-gupitin ko na lang.
Ay, pang ano pala to?
Kaya ayan, mura lang naman, one fifty lang, so hindi na masama.
Para sa gift, okay lang. Birthday hat sana, no? Huwag na lang. Ay, ang ganda nito pang giveaway. Dollar twenty-five ay fifty lang to eh. Dollar fifty. Unicorn. Oh, nako. Ang ganda-ganda, oh. Ang cute-cute. Magugustuhan to ng mga bata. Kasi yung mga lalaki, hindi ko alam kung anong ibibigay ko. Pwede kaya to sa lalaki? Dito na naman ako sa ano, um, candy aisle, guys. Magdagdag pa tayo ng candy. Ito. Ring Pop Sour. Ay, diba? May bago sila. Ito na lang. Magkano kayang laman nito? three lollipops. So, six, three, six, nine. May minions din. Popping candy balloon. Bakit?
Ikot-ikot pa tayo dito. Malay mo may makita tayo. So, wait lang. Ay, ano pala to, back scratcher. Okay, I think we're done here. Iyan yung mga nakuha ko. So, magbabayad na tayo. Good luck for me. Yung bayarin natin talaga. Open dyan, te? Open? Ah, okay. Dito, number three. I have a bag. Dami. Ito yung bill natin.
Ang nabayaran ko guys is eighty-one dollars. Kung nasa piso yon, three thousand two hundred.
eighty-one. Lahat.
So hindi na masama no kasi marami na akong nabili sa three thousand ko at saka magaganda pa.
Dami. Ito yung mga nakuha ko dito sa Dollarama.
Next stop naman guys ay Dollarama.
Nandito ako sa Dollarama ngayon.
So ito yung mga nabili ko sa Dollarama.
So, ready na tayong magbayad, no?
Hindi ko na nabidyohan.
Kasi marami na tayong nagastos.
Storage container lang naman yan at saka yung disposable tray at saka paper plates at saka ano, yung napkin.
Ayan. Puno ang aking ano, akong kariton guys, na puno.
So ngayon, oh, pauwi na ako guys. Ayan yung mga nabili ko sa Dollar, Dollarama.
Duha ka store akong naglakaw ko.
Yung banig at saka yung baseball bat.
So, pauli na ko.
Tsaka dito na ako dumaan sa Backlane guys kasi may nag-aayos sa ano namin sa street, yung mga tubo ng water, water line.
Busy kaayo mga road karon, busy ang kalsada. Pauli na ko guys. So,
So dito na lang ang ating vlog guys. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat sa inyong suporta at sana huwag niyong kalimutang i-follow ang page ko at saka mag-like, mag-comment kung saan nakaabot ang aking video.
I'm home.
Maraming maraming salamat guys.
Finally, nakauwi na guys.
So bye-bye. Itatago ko muna to kay Sabrina para hindi niya makita kasi surprise to eh.
Tago ko to kay Sabrina.